Kung estudyante ka, magagamit mo tong mga sasabihin ko. E-try mo tong limang to pag may kailangan kang ikabisado or i-memorize sa school. Effective po sila sa akin, kaya sana sa inyo rin. Simulan na natin sa number 1. Ito kasi yung pinaka-common, tapos effective din siya. Para maalala mo, kailangan mong ulit-ulitin. Kung wari meron kang talumpati na kailangan kabisaduhin, kailangan mo ulit-uliting basahin yun. Ulitin mo lang ng ulitin hanggang sa makakabisado mo na. At number 2, instead na ulitin mong basahin, pwede mong i-record yung sarili mo habang nagbabasa at yun na yung ulitin mo. Pwede mo yung i-play kahit may ginagawa ka. Kunwari naghuhugas ka ng pinggan, kunwari nagko-commute ka. Habang ginagawa mo yung mga yon, nagkakabisado ka na rin kasi nga may recording ka na. At number 3, madali ding mag-memorize kung gagamit ka ng
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.